A blessed day to everyone. Welcome to Hope and Strength for the Journey. Our scripture verse for today is found in the book of Second Corinthians chapter five verse seventeen. Kaya't kung ang sinuman ay na kay Kristo, siya ay bago nang nilalang. Ang mga dating bagay ay lumipas na. Narito, ang lahat ay naging bago. Maraming tao ang naghahanap ng bagong simula sa buhay, sa relasyon, sa trabaho, o kahit sa kanilang sarili. Pero minsan, iniisip natin na hindi na tayo kayang magbago dahil sa ating mga pagkakamali at nakaraan. Sa Second Corinthians chapter five verse seventeen, sinasabi ng Biblia na kapag tayo ay na kay Kristo, tayo ay bagong nilalang. Ang luma nating pagkatao ay lumipas na at may panibagong buhay na naghihintay sa atin. Hindi lang ito simpleng pagbabago, kundi isang kumpletong transformation na si Jesus mismo ang gumagawa sa ating puso. Amen. Kapag tinanggap natin si Jesus bilang ating Panginoon at tagapagligtas, tayo ay nagiging bagong nilalang. Hindi lang ito simpleng pagbabago sa panlabas, kundi isang malalim na transformation sa ating puso at pagkatao. Yung dating ikaw, puno ng kasalanan, galit, sakit at maling gawi, ay pinatawad na at binago ni Lord. Example, si Mark dati ay mahilig sa bisyo at walang direksyon ang buhay. Pero noong nakilala niya si Jesus, unti-unting nagbago ang kanyang priorities. Hindi na siya naglalasing at mas pinili niyang paglingkuran ang Diyos. Kahit may mga pagsubok pa rin, alam niyang binago na siya ni Lord at hindi na siya bumabalik sa dati niyang buhay. How do we apply this? Una, tanggapin ang bagong buhay kay Kristo. Huwag mong hayaang ang nakaraan mo ang magdikta ng future mo. Kung si Jesus ay nagpatawad na sa iyo, patawarin mo rin ang sarili mo at magsimula muli. Amen. Pangalawa, mamuhay ayon sa bagong identity mo. Meaning, kung ikaw ay bago ng nilalang, ipakita ito sa iyong pamumuhay. Baguhin ang mga dating masasamang ugali at gawing sentro ng buhay si Jesus. Pangatlo, ibahagi ang pagbabago mo sa iba. Maraming tao ang nangangailangan ng transformation. Maging inspirasyon ka sa kanila sa pamamagitan ng pagsasabuhay ng salita ng Diyos. Amen. Tayo po ay manalangin. Panginoon, salamat dahil binago mo ako.
Patawad sa aking mga nakaraang pagkakamali at tulungan mo akong mamuhay ayon sa bago kong pagkatao kay Kristo. Gamitin mo ako upang maging liwanag sa iba. Sa pangalan ni Jesus. Amen and Amen. Ano ang isang bagay sa buhay mo na kailangan mong isuko kay Jesus upang tuluyan kang maging bago? Simulan mong ipanalangin ito ngayon. God bless you and your family.